Ayan. The sakura is... Doon sa kabila may sakura din. This is the sakura. Tcharam. At nag-edit. Nag-edit ka?
Hindi.
Ano?
Titignan ko yung picture natin.
Ano nangyari?
Ganun pa rin. <laughs> Nagbago. Nakita ko na picture ng tatlo.
Baliw. Ayun lang yung mayabong ano. Naglalaglagan na kasi sila. Oh, ang ganda. Ang ganda ng ano niya. Ang ganda ng forma niya dito sa atin.
Kumuha pa natin.
Diba? Hindi kami makapunta dun sa maraming sakura. Dito na lang kami sa likod ng dorm. Video call?
Video ko na sa akin.
Gagi. Meron pa dun sa unahan. Naglaglagan na kasi sila eh. Tuyo na oh. Yung iba wala na. At saka hindi siya masyadong pink. Ayan oh. Wala na. Hindi na siya masyadong nahuli kami ng dating. Ayun doon. Ano, tara na, maglakad na tayo. Yung iba pasibol pa lang pala.
Hindi mo ako binidyo ha. Video.
Akin na. Paanong video ba yung gusto mo? Ano?
Gusto ko 1.5 ah.
Muntik na yan.
1.5 na ano.
Na.
Na.
Ti, ang laki ng sakura ko, te.
Grabe sakura.
<laughs> Diyan ka lang, dadaanan ka namin mamaya.
Hawakan mo. Ay, magpipicture pa na. Ay, baka malimutan ko sa ano. Picture na lang.
Naka ano na to?
Eh, ganun mo yan.
Video ko daw siya, day. Uy. Alin? Ito ate, maganda eh, oh. Ito. Ma-pink. Ito maganda siya yung ano.
Eh, dapat pala mag-live tayo para kumuha kami. Nasaan ba tayo? Dito tayo. Ila-live ko tayo.
Dapat ito muna yung kuhanan mo.
Hindi pala ako nakaano. Wait lang.
Dapat ito muna yung kuhanan, yung ito bulaklak muna.
Tapos pupunta tayo sa tulay. Turn on. Hindi pala ako naka ano,
Wala kang data?
Oo, <laughs> naka-airplane mode pala ako. Ilabas na.
Patapos na ang sakura. Wala na. Kalbo na. Ang ganda ng araw dito, oh.
Igaganyan ko muna.
Yan, oo.
3, 2, 1. Sabi ikaw ha.
3, 2, 1. <laughs>
3, 2, 1.
Tara na.
Ito po ang may pakana.
<laughs>
Maaga nagising. Humarap ka rito. Ayan. Ala, ano oras na tayo natulog kagabi?
Ala, ay, hindi na ako natulog, ate.
Ay! O, tingnan mo, hindi siya natulog.
Hindi ako natulog.
Ayun ang may pakana.
Tara na, sa likod, may sakura. Sa likod lang ng dorm.
Naghatid kasi kami kayo ng estudyante.
Oo. Umaga. May estudyante kami kanina eh. Tapos, ayun, pumunta kami dito. Tapos, here.
Pinagpitas ako ng ano.
Ganda kaya. Tcharam! Dadaanan ka namin mamaya, ha?
Dadaanan, may papunta rin na tayo dun.
Ay, oo nga pala.
Doon na tayo dadaan sa may punta tayo tulay.
Flowers for you. Flowers for you.
Ganda din pala, oh.
Saan?
Parang ang ganda na pagka-pink doon.
Pero, saan?
Ayun sa kabila. Oh. Kaya lang ko konti.
Mapusyaw nga, te.
Ay, ayun, oh.
Alin?
Ayun, oh.
Ayun nga, sa unahan nga.
Mababaw.
Ano mababaw? Mataas din yan pagdating natin do diyan.
Mababa.
Ari, oh, abot mo.
Pero summer na.
<laughs> Ito isang piraso.
<laughs> Bonggabilya yan eh.
<laughs> Ito, abot na.
<laughs>
<laughs> Uy, <laughs> ganun din siya.
Ay, hindi.
Kaya lang, iba lang yung ano niya. Ari to, oh.
Kaya nga eh, no.
Kaya lang, hindi siya ganun ka-pink talaga, no?
Ay, hindi kagaya.
Ayan, oh. Hindi kagaya dun sa ano. Kasi siguro ano to sa araw, no? Kasi maaraw na nga. Yun lang talaga yung magandang kulay, ate. Yun, oh, yung inabot-abot natin kanina. Pero ari, ano na siya. Ano na to, baby pink. Hindi na siya pink. Baby na siya, baby.
Kumbaga sa lipstick maputla na.
O, maputla siya, dry. Pero maganda pa rin siya.
Sa'yo na to, baka makita sa akin.
Ano? Grabe siya.
<laughs> Joke.
Charan! Tara na.
Init.
Dun, oh, tingnan mo puro baby, baby doon. Baby, baby, baby. <laughs> Baby pink.
Diba?
Ang layo pa pala ng tulay. <laughs>
Kung gusto mo ng tulay eh. Yan te yung mansion. Mansion nila.
Yan yung dorm namin eh.
<laughs> Asa po eh.
Ito po yung dorm namin.
Paasa. <laughs> Ah, ang ganda naman ng dorm nyo, ate. Ano? Ang ganda ah. Ang ganda ng dorm nila.
Tambay muna tayo dito.
Sana all.
Upo muna tayo dito.
Ano naman?
Hindi. Dapat pala nagdala tayong pagkain.
Ano, picnic? Pag malayo, ang ganda.
Ay, ito na ano pala, no?
Pag malayo.
Pag dito.
O, kaya nga, pag malayo siya, oh. Diba?
Ay, yung dorm namin.
Baliw talaga to. <laughs> Dorm daw.
Ay, ito yung dorm namin.
Ayan yung mga sakura pag malayo.
Tapos next, ano na naman, maano na naman, no?
Malamig na naman.
Malamig na naman. Ang sarap tumambay dito.
Kaya nga.
Dito na tayo na ano.
Sige, anong oras tayo makakauwi?
Ano oras na ba? Maaga pa.
Tatambay daw po siya.
Maaga.
Tambay-tambay lang kami.
Mabawa na.
Nakalbo na kasi sa kabila eh.
Punta tayong PX.
Nakalbo na sa kabila oh.
Saan?
Diyan sa kabila.
Let's go.
Oh, let's go na daw.
Kasi masarap tumambay dun, no? Ano ba yun?
Kapihan yan, te.
Kapihan?
Oo, mahal mo lang kape dyan.